Hello guys, andito kami ngayon sa Pakwasan. Yung mga pumupunta daw dito na magjowa, nagkakahiwalay. Kaya sorry na lang sa mga magjowa pumunta dito, magkakahiwalay din sila. <laughs>
May oras din kayo.
Oo. <laughs> Kala ninyo ha. Sabi ko, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Hanapin namin yung kasama namin at kami ay sinimplihan. Sinimplihan kami. <laughs> Hanapin muna namin ha. <laughs>
Malaking statwa ng Buddha dito sa Pakwasan. So, nagpark kami doon sa baba. Then, umakyat dito. Yan, nalakaran namin yung papunta sa harap mismo ng malaking Buddha na umaabot yata ng hanggang 4th floor yun. Ang taas nun. Tingnan natin. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa mga ano na yun. Pero basta yun na yun. <laughs> Ayan. Ito yung dapat pamula dun sa baba, inakyat namin tong hagdanan na to. Kaya lang, kasi may sasakyan kami. Kaya kailangan namin umikot doon sa may gilid. Doon kami nagpark. Yan. Siguro naman kapag ka ikaw ay umakyat dito, makakaramdam ka rin ng hingal. Kasi mataas, <laughs> malayo. Kahit ako hiningal ako ng husto. <laughs> Ayan. Way back 2000, ano ba? Kailan ako last nagpunta dito? Tagal na, tagal ng panahon. Ay, ano pala, 2 years ago. Yun, Lantern Festival naman yung aking pinuntahan. Pero today, hindi naman, wala namang okasyon. Nanggaling kami sa Lukang, kaya <clears throat> dumiretso na rin kami dito. Yan, may nagyaya kasi <clears throat> na dito muna daw tatambay. So, ayan, sige, sunod. Pag di ka sumunod, uuwi kang mag-isa. <laughs> Yan, yun sila. Namamahinga. <clears throat> Yan, dito, nung unang pagta-Taiwan ko, may picture ako dun sa ano na yun. Yan, ang taas, diba? Abot daw yan ng 4th floor hanggang 4th floor eh. Sabi nila. Sabi nila, hanggang 4th floor daw yan. Yan. <clears throat> Dito kami.
Yan, di ba? Ang ganda. Dito daw kami tatambay.
Nasaan?
Ayun, nagtatago sila sa loob. Ang dami.
Ah, dito?
Oo, dyan oh, yun oh.
May isa ako nakita. Ayan, oh. Ay, ang dami nga. Ang liliit.
Maliliit siya, ang dami.
Ang liliit nila. Tapos dito, isda naman sa baba.
Tago.
Ayan. So, ang dami-daming isda na malalaki. Ayan sila.
Ang dami oh, tilapia, ayan oh.
And since that moment,
Hi! Andito ako ngayon sa Pakwasan.
our relationship
Sabi nila, yung mga pumupunta daw dito na magjowa ay
got trouble
Hindi nagtatagal.
<laughs> Oo.
because
Hindi nagtatagal.
she always denied that I was not faithful
Kaya, maswerte kami. Wala kaming jowa. <laughs> O, diba?
because I was 1 week with a girl when we were engaged.
Kaya kayo, may mga jowa dyan. <laughs> Nandito kami sa Pakwasan ngayon. Nagpapahangin kasi maganda naman yung atmosphere dito.
I tried to explain all what I told you about my life, about my idea, about it.
Merong pagoda and ano ba tawag dyan? May falls. O, diba?
Sometimes we were fine together, sometimes
Cool.
Hey!
we fight.
Sarap siguro maligo dyan, no? <laughs>
Sometimes she also told me, I don't want to marry you anymore.
Oo nga. Ligo tayo. Ang init eh. O, diba? <laughs> Ayan po ang aming gala today.
Those are the words.
Yung aking gamit ay nandoon.
But the because she turned into 1 year ago. 1 year ago,
Ayan, ang daming
she was
malalaking isda. Ang tawag yata sa kanila dyan ay koi fish.
and because we are we
Yan. Mamahaling isda yan. Yan ang laki ano daw nila. Ewan. <laughs> Basta yun na yun. Ang tawag dyan sa isda na yun ay koi.
thankful something that I wanted to
Koi fish. Ito naman mga tilapia. Oh.
and I
Ano ba tawag doon? Meron tawag sila doon.
And that
Hi!
it will be, let's say, a relief for me, because in this moment, I'm providing for all four. For my son, initially, because we start working only in the
Ayan, yung pagoda na yun. Ang tagal na yan.
here, somewhere in Europe, but nowhere, for many reasons. Also to me to organize his flight, also get documents, and so on. So I provided for her, and I providing for 6 months. I'm providing for my daughter, because she is young, and we agreed, I mean, me and the ex-wife, we agreed that we separate because she grow up because she needed because
Yan, so ayan, paano? Hanggang dito na lang muna ulit at kami uuwi na. Maraming maraming salamat sa panonood. Siguro nahilo naman kayo kahit konti.
she has got some part-time work.
<laughs>
I promise, I give my word that I provide for her. Okay. So that in this moment I pray that.